Hello po mga kaibigan, tingnan niyo naman po ang huni ng mga ibon. Ang sarap-sarap po sa tenga. Ang sarap pong pakiramdaman. Para bang nag-aawitan sila at sinasabing may pag-asa talaga ang buhay. Tingnan niyo po, oh, ang sarap pakinggan. Ating pakiramdaman at namnamin ang kanta ng mga ibon. Ang aga po talagang awitan, kantahan. Ang saya po nila na nagsasabing narito tayo kahit anong mangyari sa buhay ay may pag-asa. Kung sila nga po'y walang nag-aalaga sa kanila. Wala pong nag-aalaga sa kanila. Talaga po naman na napakasaya nila sa umaga. Oh, yan. Ang ganda. Ang sarap pakinggan. Ang sarap-sarap po pakinggan sa umaga ang mga huni ng ibon na to. Ayan. Kasarap po sa tenga. Parang hindi ka aalis sa awitan nila. <laughs> Awit ng mga ibon sa umaga. Anong sarap pakinggan sa tenga. Tenga-tenga. Sarap-sarap. Ayan. Huni ng ibon sa umagang kay ganda. <laughs> The sound is so nice to hear. Hahanapin natin ang mga ibon sa puno na ito. Iba-ibang klaseng kanta. <laughs> So, <laughs> Ayan po ang mga kaibigan. Maraming maraming pong salamat sa inyong pakikinig sa kantahan ng mga ibon ngayong umaga. Thank you, thank you very much po sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat po sa pagsama ninyo kay Tita Emy sa araw-araw. Thank you, thank you very much po. Salamat po talaga sa aking po mga manonood. Sana po i-subscribe na po kayo at nang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating channel. Thank you very much po mga kaibigan, mga ka-Pinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Thank you very much po sa inyong lahat dyan. Bye-bye po. I love you. I love you all. Bye-bye.